Ayun po, magandang araw po sa atin lahat. Ano po, ako'y kagabi pa po medyo nananaginip. At gawa ng di nga po ba tayo ay uhaw sa tubig. Ay ngayon na may umulan. Ay tayo diretso ligo na. Update ko po kayo sa ating mga aktibidad din eh. Oo. Yan. Kumbaga makakalibre dilig tayo. Tapos yung ibang part na hindi pa natin madilig, ay di gagarbo na yan. Oo. Ay kagabi po parang 2 o 3 oras na adurok pagkalakas po ng ulan. Ay ngayon bumanat na naman kaya ho tayo maaga ang saka. Oh. Ari pong mga naka-land prep nating taniman ay hinasikan ko na po kaagad yan ng ano kanina pagkalusong, hindi ko na lang po na-vlog. Ng buto po ng singkang, oh, at gawa ng pagkakataon na po ay. Yan, oh. Kita po baga yan, oh. Mga bagong lagay lang po yan. Oh, ito na po ang update. Ay, nakakatuwa. Ari ho nung minsan ay darang sa init. Kumbaga tayo po naman ay tagasunod lang uli. Oh, pag tuyo ay di ano pa nga ba magagawa. Pag ulan ay di basta yung iba-ibang part ng ating inaano po ginagawa. Basta kung ano yung makakaalwan, doon tayo. Oh, ito po ay yung ating ang lalabas po dito ay singkang, oh. Singkang. Tapos update ko, ay nakakatuwa. Update ko po kayo sa ating mga kangkong. Oh, gara. Panalo. Thank you Lord. Salamat po sa lahat. Biyaya po ito. Oh. Oh, ay ligal-ligal ang ating kangkong, oh. Kangkong, yan, yan pa po. Oh. Kangkong. Panalo po. <coughs> Yan pa po, oh, yung mga kangkong natin. Ay, yari, oh. Pero yan po, pinower spray na rin natin. Kagahapon ay di, hindi naman natin inaasahan na biglang uulan. Kaya sabi ko, ay di ayos. Libre, makakalibre. Oh. Sayang ay ano. Kumbaga kung nakaland prep agad, ay di pwede agad magrekta tanim. Ah, yung pechay naman natin, oh. Yo, naglalakihan na. Oh. Yan, update na rin po ito sa lahat. Oh. Yung ating pechay. Dalawang plat, isa, dalawa, tapos mustasa, dalawa din. Oh. Oh. Ay, likas na likas.
Ang sasabihin ko po sa inyo, totoong buhay, ay katay tagasunod lang sa panahon. Oh. Kahit pa nasa isip natin yan, naman aring kumbaga mainit ngayon ay maulan ngayon. Ayan po ay tagasunod laang ang bawat isa sa atin. Tayo naman ay tagagawa laang ng paraan kung ano yung napapabor dun sa kailangan. Kailangan init, magbilad tayo. Kailangan ulan, magtanim tayo. Ano po, hindi sabihin natin na uminit na naman. Kumbaga wala pong problema doon. Oh, basta tayo tagasunod. Yun, oh. Pwede na. Malapit na kayo, oh. Salamat po at dito sa lugar natin ibinagsak ang ulan. Oho. Tapos, pasyalan na rin po natin doon yung iba pa nating pananim. Oh. Yan po, ang banahaw, tumago. Kaya biglaan tayo ay. Kumbaga, ito po pati ay update ko na rin dito sa ating malawak. Ano, ito po ay yung crop natin na pabahagdan. Oh, nauubos na ho yung kabila. Narito na tayo sa side dito. Doon naman tayo sa yung beans po natin at ano. Beans at ano kang tawag na rin? Beans at sitaw. Yan, areho naman yung ating sitaw. Yan. Ito po nalagyan ko na rin ng pataba. Yan. Oh, hindi pa nga po natutunaw ay. Oh. Sabi ko para dire-diretso lang update tayo. Yan. Oh. Yan po yung pataba, urea. Oh. Yung iba po hindi pa nagsisibol. Sitaw, sitaw. Oh. Yan, sitaw, sitaw. Sitaw po yan, isang street na ito. Ay, mabalam-balam rin ano. Ating beans. Dito po sa kabilang side ay beans. Wala pa lang ho tayo nakikita. Oh. Ayun, meron na oh. Ito yun eh. Oh. Yan oh. Yun, beans po yan.
Ayun po, diretso na tayo sa kamatis. Lakas ng buhos kanina. Basa, basa po ang buong ano, buong taniman. Ma-absorb nila yung mga hindi po ba nabasa sa dilig na ano, na pataba. Yan. Yan ho ang ating kamatis. Yan pa po yung ating kamatis. Oh. Oo. Absorb nila lahat ng pataba. Pag po naman napainam din ng ulan ay parang apektado rin tayo. Basta mas maganda ho sana sa pagtatanim ano. Kumbaga sa opinion ko lang yung neutralize. Kumbaga isang linggong sa loob ng isang linggo dalawang beses uulan. Oh, o di kaya makulimlim. Yan po yung gusto ng halaman. Ayaw rin niya ng sobrang init. Nung tag December naman, pa hinihiling natin uminit ng konti ano, at gawa ng minsan buwan kong umulan. Aho, yan. Oh. Ito po. Oh. Ari ho naman kamuti nating ari ay yung kamuting kulay carrots ang laman. Buti ho nakapag stock tayo nito. Yan, oh. Paparamihin po natin ito uli. Kulay carrots. Yan, kaya ho hindi natin inalis pa yan diyan ay ating ililipat sa ibang taniman. Aho. Yun, oh. Nabugso na naman po. Oh. Buti ang tataba. Isang puno lang siguro to. Yeah. Ito na po ang kamatis. Dami pa rin nasibol na kamote. Oh. Gara. Nakalibre po tayo ng buong araw dilig. Oh. Yung tatrabahuin sana natin ngayon. Kumbaga parang natrabaho na. Yan.
Tapos po pala, dito na po tayo sa kabilang side, upo. Sa upo natin. Oh. Ito po ay palugot na, pero nanunumbalik po uli. Oh. Ako nga ho ay nagtaka para bang dumadami ho uli. Yan, oh. Pansinin niyo, oh. Kayo ho ang tumingin, oh. Hanggang doon sa bandang dulo, oh. Medyo marami-rami na uli. Yan, oh. Oh. Yan na, umuulan na ulit. Nagiging sayote na po pati yung iba, oh. <laughs> Sayote na, oh. Hindi na upo. Naliit ng naliit. Oh. Pabor. Yan pa po yung ating mga ano, oh. Butit nagsidami ulit sila, oh. Yan. Kahit saan po naman, oh, bumaybay, oh. Oh. Ito po para sa amin, madami na po yung ganito. Oh. Yan. Yun pa, oh. Tapos, saan pa ba tayo? Tapos ito pong upo natin. Update ko na rin po sa inyo, ano. Tayo ho ay may pahabol na. Nasa na ba yun? Ito po naman, baka pagapang na lang siguro. Yan, oh. Ito, oh. Yan. Ito pa, oh. Yan, oh. Yan po ay may mga nakatanim na dito. Yan, oh. Ito po'y kabuo. Nasaan pa yung iba? Hindi pa nga po nalabas ay. Yan. Baka po naman, ano na yan, kumbaga, uusbong na ng maganda at gawa ko ng, iba pa rin po yung dilig ng ulan kasi sa dilig mano-mano. Oho. Tapos, sa ilalim po natin, kamatis uli. Oh. Yan.